Mga papi, so for today's videos, dumating tong order ko. Puro order na tayo ulit mga papi. So, ano to? Dito to, outer molding nitong L three. So, nawala kasi isa. Kaya yung isa, binigay ko kay tatay. So, napilitan akong umorder. Kaya, kakabit na natin ngayon mga papi. So, ayan. So, buksan natin to. Madali lang yata ito ikabit. Kasi, ah, pagka wala kasi nito, medyo umaalog siya. Kailangan yung may pumipigil. So, ito. Yan. Mura lang to mga papi. Bali, five hundred lang yata isa. Yan. Buksan na natin. So, tinago natin yung kabit. Ito pa pala, bubuksan pa pala natin. Ito mga papi. Tara, tingnan niyo mga papi. Yan, ganda ng pagkakapak. Champion, si seller. Kailangan ingatan lang at baka magupit pati goma. Yon, alright. Ano to, may kaliwat kanan to mga papi. Ayan. Siyempre, shout out kay Berto, the Grafter. <laughs> Yeah. L three outer channel. Ayan. Outer right channel yan, outer channel. So, ayan siya mga papi. Alright! Ayan siya mga papi. Nakita nyo ba goma siya, di ba? So, ito kasi yung nawawala dyan mga papi. Ito, pakita mo. Ayan, ito, ito, ito. Ayan, para siyang gamosa. Kaya, kailangan meron ito. Di ba? Kaya kasi yung nagpapasikip dito. So, madali itong kabit kasi wala naman itong ganong tornilyo. So, pagka kinabit mong ganyan, okay na, si, okay na yan mga papi. Goods na yan. Oh, tignan nyo. Oh. So, kailangan mo lang siya i-ano. I-D N. Wait lang, nalaglag. So, ito. Ano naman siya, rubber naman siya mga papi. So, kailangan mo lang i-ano. Ayun, i-D D N. Para, ano siya. Hmm. Ano kasi siya, papi, meron kasi siyang ano, ayan. So, kailangan mo lang siyang idiin doon, ayan, oh. Tapos, dito sa pagitan, kailangan mo lang i-ganon. Ay, gago. Hmm. Dali lang to mga papi. Ano kasi yan, napupudpud kasi yan kada ano.
So, buksan natin to. Medyo ano. Ayan mga papi. So, kailangan lang dito. So, ayun na mga papi. Ganun lang siya kadali. Kabilaan yan mga papi. So, ayan. So, ganun din sa kabila. Pagka kinabit mo, so, ayun siya. Diba? Ang ganda, rubber siya mga papi. So, itong kabila, ikabit natin. Tara. Doon. Madali lang. Kailangan buksan pala yung bintana. At ito, yung assistant ko si Jano. Jano Gibbs. So, tara, doon tayo sa kabila mga papi. Let's do this. Ayan. So, ganun din sa kabila. So, ganun din. Kakabit mo lang din na ganun. Kailangan mo lang i-D N para pumasok. Ganun lang mga papi. So, kabit na siya. Kasi siya yung nagpapasikip dito. Kaya, kailangan kabit na natin, di ba? Para all good siya. So, sana okay sa inyo yung vlog na yon. Madali lang naman. Don't forget to subscribe to my channel and don't forget to hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga bago natin mga videos sa vlog.